Samantala, nanatiling alkalde si Attorney Sheena Tan na nakakuha ng sixty-eight thousand seven hundred forty-three na boto sa lungsod ng Santiago batay sa inilabas na official result ng Commission on Elections. Sinundan naman ito ng kanyang katunggali na si Otep Miranda na nakakuha ng nineteen thousand two hundred eight total votes habang si Arlene Alvarez-Reyes naman ay nakakuha ng seven thousand six hundred ninety na total votes. Nanguna naman sa pagkabise alkalde si Jamayne Tan. Nakapartido rin ni Mayor Sheena Tan na nakakuha ng forty-eight thousand two hundred eighty-two total votes. Hiniling ni Mayor Sheena Tan na patuloy siyang pagkatiwalaan ng mga Santiagueños upang maipagpatuloy ang mga proyekto at programang nasimulan at mas mapalawak pa ang serbisyong tapat, serbisyong kabsat. Samantala, lubos naman ang pasasalamat ni City Mayor Sheena Tan sa mga sumuporta sa kanya mula noong nangangampanya pa lamang siya.
I F M News.